Ang Acts ng mga Apostles ay sinulat kasunod ng Gospel ni Luke. Goal ng librong ito ang ikwento kung paano na-preach ng mga unang disciples ni Jesus ang magandang balita tungkol sa kanya sa tulong ng Holy Spirit sa Jerusalem, sa buong Judea, Samaria at sa lahat ng lugar sa mundo. Mababasa ito sa chapter one verse eight. Mababasa sa librong ito ang tungkol sa Christian movement na nagsimula sa mga Jews, hanggang sa naging isang paniniwala na kumalat sa buong mundo. Pinakita ng sumulat ng librong ito na ang paniniwalang ito ay hindi pampulitikang banta o pagrerebelde laban sa Roman Empire. Instead, ang paniniwalang ito kay Jesus Christ ay ang totoong katuparan ng relihiyon ng mga Jews. May tatlong parts ang Acts. Pinapakita dito kung paano patuloy na lumaganap ang pagpipreach ng magandang balita tungkol kay Jesus at kung paano natatag ang church. Number one, ang simula ng Christian movement sa Jerusalem after ng pag-akyat ni Jesus sa langit. Number two, ang pagkalat ng magandang balita sa Palestine. Number three, ang patuloy na pagkalat ng magandang balita sa mga lugar sa Mediterranean hanggang sa Rome. Isa sa mga binigyang diin ng Acts ay ang pagpapakita ng mga gawa ng Holy Spirit na bumaba ng may kapangyarihan sa mga naniniwala kay Christ sa Jerusalem nung araw ng Pentecost. Patuloy na nag-guide at pinalakas ng Holy Spirit ang church at ang mga leaders nito sa mga sumunod pang nangyari na nakasulat sa librong ito. Na-summarize ng ilang mga sermon na nasulat dito ang mensahe ng buhay ni Christ. Pinakita sa mga pangyayari sa Acts ang kapangyarihan ng mensaheng ito sa mga buhay ng mga naniniwala kay Christ at sa samahan ng buong church. Ang Book of Acts ay nagtuturo kung paano nagsimula at lumago ang unang sambahan pagkatapos umakyat si Jesus sa langit. Ipinapakita nito na bago umalis si Jesus, iniwan niya ang pangako na darating ang Holy Spirit upang mag-guide at palakasin ang kanyang mga alagad. Nang bumaba ang Holy Spirit sa araw ng Pentecostes, nagkaroon sila ng tapang na ipangaral ang mabuting balita at maraming tao ang naniwala at nadagdag sa sambahan. Dito natin makikita na kahit dumaan sila sa matinding pagsubok, kaguluhan at persecution, hindi sila tumigil sa kanilang misyon dahil alam nilang kasama nila ang Diyos.
Ang mga unang Christian ay nagpakita ng tunay na pagkakaisa. Sila ay sama-samang nananalangin, nagbibigayan ng kanilang mga ari-arian at tumutulong sa mga nangangailangan. Ang aral nito para sa atin ngayon ay dapat din tayong manatiling matatag sa pananampalataya. Huwag matakot magsalita tungkol kay Jesus at maging mabuting halimbawa sa pamamagitan ng pagmamahalan at pagtutulungan. Paalala rin ito na ang sambahan ay hindi lamang gusali kundi ang mga tao mismo na kumikilos bilang pamilya ng Diyos, puno ng malasakit, pag-ibig at pananampalataya sa Panginoon. Salamat sa pakikinig, kapatid. Ano ang natutunan mo ngayon? I-comment mo at huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe.
That we will rise again.
God bless.
For I believe in the name of Jesus, amen.